Ah, nandito naman po kami ni Ginoong Ruel. Tinitingnan namin yung kanyang upo. Ayan po, obviously, kitang-kita nyo, bago lang po gumagapang. Ah, magandang umaga po sa inyo. Ano po ba masasabi ninyo dito sa inyong, ano po bang halaman ito?
Upo po.
So, ito pong tinututukan ko ngayon ay, ano po ba ito?
Upo.
Upo, bunga na siya, di ba?
Bunga na po.
So, sunod-sunod po yung bunga niya, napakarami hanggang sa ibaba. At ang bulaklak. Dati po ba nung nagtatanim kayo ng ganyang upo, pagka po ganyan bang edad eh, bumubunga siya?
Hindi pa po.
Ay, hindi pa. So, mga ilang araw dapat bumunga siya?
Mga isang buwan din na bago mamunga, mga three weeks.
So, ito po, mga ilang araw na po ito.
Mga two weeks pa lang ngayon.
So, two weeks pa lang, bumunga na siya na sunod-sunod. So, ayan po. Ano po masasabi ninyo tungkol dito sa pagbabago ng pag paggamit niyo po ng aming biotea?
Mas, nila, mas gumanda pa po ako. Lalo pa akong gumanda.
Sa bilis naman po ng paglaki at saka pagbunga.
Mas mabilis po kaysa dati.
Halos, ano, gaano po ba ang grade niya? Kumbaga, kung doble ang bilis o doble po.
Doble po.
Sige po, nakakatawa naman po yung inyong uh, upo. Eh, makailang araw lang yan, haharvestin na. <laughs>
Na.
Wala na.
So, okay, dito rin po ito sa Cabanatuan, sa Nueva Ecija.
Ay, namumunga pa rin.
At ang bunga po niya ay hanggang ibaba. Ayan po.
Nakita nga nito Teddy, may, may bunga na nga. Dati nagtanim kami, wala pang bunga eh.
Sasabihin mo yung sa fertilizer na nabangon siya. Sabihin mo, so fertilizer na dahil, nang dahil mo sa fertilizer na biotea. Okra niya, meron na rin, oh.